Mga kakri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga kakri, may papakilala ko sa inyong kalabaw. Si Hari ng Paso ng Team Sampaguita. Ayon, titingnan natin kung talaga mga hari ng paso yon, mga kung malakas ba siya mga kakri. Doon tayo, doon kami sa dulo pumunta. Ayon, yung pangatlo, one, two, three. Yung nakakulay blue na sombrero. Si Hero ang may-ari, kaya Hari ng Paso. Tingnan natin kung magilas yon. Magkarga na tayo mga kakri. Bubutas si Hero mga kakri, si Hari ng Paso. Titingnan natin kung gaano kalakas yung kalabaw na yon. Na, si Hari ng Paso, bubutas ka ba Hari ng Paso? <laughs> Ha, Hero? Ha? <laughs> Eto, tingnan niya natin kung gaano kalakas to si Hari ng Paso mga kakri. Bigyan natin ng isang kontento. Si Hari ng Paso, ilang taon na ba si Hari ng Paso? Anim. Ah, nagkakarga na si Hari ng Paso. Yan na. Wala na si Hari ng Paso. Ayan na. Bumutas na si Hari ng Paso. <laughs> Pinaliguan mo na ng konti para fresh siya pag naman. Yun ang kainaman pagka may tubig yung ano eh. May pampaligo ka na, hindi pa masyadong masikip sa gulong ng kariton. Ayan na, mga kakri. Si Hari ng Paso. Ayaw lumakad mga kakri. Ayaw. Hindi yata sanay pambutas si Hari ng Paso. Ayaw lumakad mga kakri. Ah. <laughs> Ay, tunay na pambutas. <laughs> Umuna na, ayaw mata lumakad na pambutas si Hari ng Paso. Ayaw, hindi marunong bumutas mga kakri.
Ah, ayan. Sabagay, lahat naman ng bagay napag- napag-aaralan eh ka nga. <laughs> Ayaw, ano mga kakri, ayaw bumutas. Hmm. Yan na, lumakad. <laughs> Ayan. Ayan na, si Hari ng Paso. Agri, punta ka dito sa Talugtog. Sa pag-umpisa ng unang hila namin, sige po. Wait lang ako. Pag walang karera, pupunta ako dyan. Hanggat walang karera, dito tayo sa YouTube. Ito na yung naging rhythm ko eh. Maganda yung naisip ko eh, tama. Para pag karera, Facebook. Pagka ganito, YouTube. Yan na, si Hari ng Paso mga kakrib. Bumibilis ang lakad ni Hari ng Paso. Hindi naman pala bugahin si Hari ng Paso mga kaagri. Okay naman din pala. Yan na, si Hari ng Paso.
Ayan, si Hari ng Paso, lumakad na uli.
Eh! Pahinga mo ng konti ah.
Kulang sabi ni Hari ng Paso, kulang pa rin karga niya. Kaya, kaya ano, basic daw, kaya magkakarga pa siya ulit dito mga kaagri. Kailangan makuha na nila to eh. Kasi, kasi para wala na silang babalikan dito sa malayo.
Buhat na.
Eto na, dito na magsisimula ang kalbaryo ni Hari ng Paso. <laughs> Basic pa lang yung kanina eh, lima pa lang yun eh.
Eh! Ano ba naman kasi ako talaga? May mga ito konti kaagri ah.
Ay, ikaw bahala, basta kung ano yung <laughs> ano. Basta kung ano yung diskarte mo. Huwag mo ko iintindihin, basta kung ano yung nararapat, yun ang gawin mo. Kaya Bal, bumubutas si Hari ng Paso. <laughs>
Buga-buga!
Hindi naman pala bugahin, Hero.
Saksakan ko po ng vitamins. Saksakan ko po ng vitamins.
Nasa vitamins.
Talagang pang una to, sinaksakan ko ng vitamins. Balabal pa. Us!
Huwag alala, makakarating din tayo. <laughs> Yan na, lumakad na naman si Hari ng Paso.
Oh. Ay! Ay ba naman ito naman ito na.
<clears throat> Pero hindi bumubuka yung bibig ni Hari ng paso. Kuha na siyang tubig. Babalik pa rin pala kayo sa dulo. <laughs>
Mamayang hapon na po.
Uh. Naabutan na kami.
Oh.
Layo mga kakri. Wala pa kami sa kalahati.
Hey! Hey! Ano ba naman kasi?
Okay, maraming tubig dito. Huh, init. Ayun, buti humahangin-hangin na. Ayan, si Hari ng paso.
Nawala, nawala yung bakas natin dito ah. Nawala. Nawala yung bakas. Wala ano niya. Niranan ko, kumbay.
Bumibitak, nagigiro.
Ha? Hey!
Nakurag daw sila mga kaagri.
Ito ba yan? Boss? Ito? Nawala eh. Binura eh. Ay, hirap. Ha?
Ayan na, ako, nahirapan na. Nahirapan na si Hari ng paso mga kaagri. Ito na.
Hey!
Nakabutas talaga siya, ayaw na.
Hey!
<laughs> Ito, ito na yung basa, ito na yung butas oh. Ito yung landas. Ayan na, naku po, hirap niyan. Ha, nauho na si Hari ng paso, minom na ng putik. Pakainit.
<laughs> Nilagyan, nilagyan niya na ano, nainitan niya naman. <laughs> Galing din ito mga kaagri. Nilagyan niya ng ginikis sa ano yung ano kalabaw. Oo nga naman pwede no. Nainitan niya naman yung likod eh. <laughs> Nilagyan niya ng ginikan no.
Kinita siya para
Pwede na maglagay ng mandala dyan.
Uh, saka mo basahin ano kuya.
mababasa, hindi matagal mawala yung basa.
Ano nga dapat?
Kailangan paspasan.
Paspasan.
Para
<laughs> Oo. Para hindi makurag. Oo.
para hindi initin pagkainit.
<laughs> Yung pala ibig sabihin ni kuya. Madadarang yung kalabaw sa bukid ano. Ayun na. Si Hari ng paso, nasa kalang daw. Sabi ni Hero. Mga kagri, papalitan si Hari ng paso. Makukurag daw sila eh. Hindi pa, hindi yata papayag si Jiro. Di na diretso. <laughs>
Tama na? Tama na?
Malapit na. Ngayon ka pa susuko, Hero, kung kailan malapit na, pamilya. <laughs> Eh, parang maluwag lang umitak ng kalabaw mo. Parang mabilis na, madali na rito.
Maluwag na ilahin niya.
Kahaba na nang nalalakad niya, kanina hindi.
Buka.
Kanina hindi siya mahaba lumakad kasi mahirap dito, madali na yan. Mahaba nang lalakad niya yan.
Saan ba nag-aalala mo?
Huh.
Ito siya.
<laughs> Kakatayin agad nga nga lang. Wala naman kuya. <laughs> Ngumanga lang eh.
Lakas may kalabaw na yan. Tatawagin na hari ng
Hari ng paso, kaya mo ba yan? Hindi pa natin natin-testing eh, no?
Kaya talaga ang papasok. Dapat sa balot bulaluhan, ano?
<laughs>
Kaya sa bulaluhan, baka
Oo. Oh. Oh, kasama na kayo dyan eh. Diyan kasama na kayo Kuya Bal.
ipasok ako noon.
Ay, pasok ko daw siya.
<laughs>
Bahala, isa ka, bahala kayo. Makikita ko kayo sa live.
Papasok na namin kami ka-agri.
Alam mo, di ka na nag-aaral.
Yan po, nag-aaral pa po. Grade twelve po, graduating.
Huh. Ha. Ha. Konti na lang mga kagri. Nakakatagpos na si Hari ng Paso. Baka palitan na natin pangalan, Hari ng Butas. Ah. <laughs> Natawa si Kuya. <laughs> Ah, yun na.
Pwede naman din.
Ah, pwede naman daw, Hari ng Butas. <laughs>
Hop! Ah, oh! Tingnan ko muna konti.
Bumuga. <laughs> Bumuga si Hari ng Paso mga kagri.
Hindi mo tayo kaagay.
Layo pa naman na yun eh.
Mukha kay pambutas nila.
Hari ng, papalitan na namin daw ha, pa, pangalan nito, Hari ng Pambutas. <laughs> <laughs> Yung laki ng mangkok yung <laughs> bunganga. <laughs> Okay lang yan, basta humihila. Ayan si Hari ng Paso. Ah, tingnan natin yan yung pag-akyat ni Hari ng Paso. Ayan yung... Huh, nakarating din si Hari ng Paso. <laughs>
Hindi naman talaga mapang.
Teka lang, teka lang ah. Yeah. Si Hari ng Paso.
Pintong, ang pinakamalakas.
Hmm. Na, nakatawid na si Nakatawid na si Hari ng Paso, mga kaagri. Survive! Papalitan na raw namin yung pangalan, Hari ng Butas. Ito na, pasunod-sunod lang. Oh. <laughs> Oo. Hindi, hindi, ibig sabihin, hindi na kailangan drive. Hindi na kailangan i-drive, sumusunod na kusa. <laughs> Teka. Nabutas si Hari ng Paso ah. Yan. Yan, paligaw mo muna yung mukha para pagbutas pagpunta sa kalsada. Hari ang dating. <laughs> Yan. Hari ng Paso. Mga survive na. Andito na sa babaan.
Hari ng butas na yun.
<laughs> Kuya Bal, pinapapalitan yung pangalan. Hindi na raw Hari ng Paso. Hari na raw ng butas. <laughs> Hari ng pambutas. Bumutas eh.
Oh!
Ha, Kuya Bal? <laughs> Pinapapalitan na yung pangalan. Hindi na Hari ng Paso. Hari na ng butas.
Magandang balita.
<sighs> Mga kakri, si Hari ng Butas. Ito.
Oh! Nanonood ng konti ah.
Hello po.